Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Annette sabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nadaman ko na lang nag-audition na siya. At uh, nagulat na lang ako. Isang araw, biglang sabi niya pa, natanggap ako ng sparkle. Nakuha siya, nakuha siya ng sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganon. Na alam ko, katulad ng ating mahal na si Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba? Kahit na may kotse siya, baga may taping siya, um, sumasabay siya sa service, para walang special treatment. Um, ganun kababa yung loob ni Sandro. Very meek, tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinakwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa, sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katabao namin ni walang matigas na punis sa madalik na wisis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung ulan lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag sa kanya yun, di ba? Sir, alam mo naman yun. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente, pero sobrang sama ako yung loob ko talaga kay Jojo noon Makita niya lang po yung ko talaga. Kung paano niya si... kinuwento sa akin, kasi nalaman ko pala, bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya mula sa kapatid niya, si Alonso Mulak, na dating child star din. Sinabi sa akin niya, <laughs> Alonzo, si na sinabihento siya ng niya na, sa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo, nangyari sa akin. Sa kanya kasi yung ulo ni Sandro, yun ang nangyari. Kasi sa akin, yun. Nakasama ah, na lang, lang talaga ng loob dahil kung kaya na gawin sa sa uh, hindi ka naman hindi ko naman po binubuhat yung aming bangko pero sa isang pamilya na talagang ang ah, malaki na naging contribution sa industriyang ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? hindi ko naman sinasabi talaga may ginawan sila na iba pero di, po ba, ba? kung nakaya na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang maka may, fund, may na sa industriyang ito at po sa iba kasi ngayon binabaliktad pa, na, binabaliktad pa na rin yung sitwasyon hindi ko sinasabing yung TMA. Ah. Binabaliktad niya ng Jojo at, at, ni Richard yung, yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang. Nakakasama ng na loob na kasi pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng na story. Ah. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman. Para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Hindi po ko nabanggit ang NBI pero nandun po si Sandro ngayon sa NBI, sa Behavioral Science. Right?